Ano ginagawa mo dyan? Parang kang si Rabok ah.
Tara, Bok, inom tayo.
Ayoko, Bok. Pas muna.
Sige na, Bok.
Ayoko nga, ayoko muna uminom.
Sige na, Bok, isa lang.
Taktika, tsaka gin yan. Ang tapang-tapang niyan.
Sige na, Bok.
Taktika kasi ang tapang niyan eh.
Isa lang, promise.
Hindi ko bahala. Timplahin mo. Banata natin.
Sige na, Bok, isa lang.
Basta kung hanggang saan lang ako ah. Pag sinabi ko ayoko na, ayoko na.
Promise.
Sigurado ka dyan? Kaya natin yan?
Ano ko ba, Bok? Gin lang to.
1 hour later.
Munting bag. Kunin, kaya po ba ito? Dalawang magtuon.
1 hour later.
Lalaro ako.
Bok. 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 Aray ko.